Nasubukan mo na bang magluto ng paksiw na isda na may talbos ng gabi? Kung hindi pa, para sa'yo ang video to. Dahil dito ay magluluto tayo ng paksiw na isda na may talbos ng gabi. Simulan natin ating pagluluto. Papainit lang tayo dito ng kawali at lalagyan natin to ng mantika. At kapag uminit na yung mantika na ating inilagay, maglagay na tayo dito ng sibuyas. Pulang sibuyas yung ginagamit ko dito. Susundan naman natin itong ating pinitpit na bawang. Papalabasin natin yung aroma nito para mabawasan yung lansa ng ating ilalagay na isda mamaya. Maglalagay tayo dito ng kaunting luya. Sasamahan na din natin ito. Itong ating kamatis. Hiniwa ko lang ito ng maninipis saka pahaba. Gagawin natin dito ay sasangkutsa natin to hanggang sa magganito yung itsura niya. At kapag nalanta na ito, lumabas na aroma ng ating mga panggisang sangkap, ay ilalagay na natin itong ating tubig. Kalahating litrong tubig yung aking inilalagay dito. Pero naman ito ay depende sa inyo. Gusto niyo ng madaming sabaw ay dagdagan niyo na lang. Tatakpan natin to at papakuluin natin to. At sa unang kulo nga ay bubuksan muna natin ito. Dito naman sa parte ito, maglalagay na tayo ng iba pa nating mga pampalasang sangkap.
Ay
At kung andyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam. At this point ay naglalagay ako ng Ajinomoto. Ito naman ay magsisilbing pampalinamnam sa ating sabaw. Nilagyan ko na din ito ng patis at naglagay na din ako dito ng dinurog na paminta. At dito naman sa parte nito inilalagay ko na itong ating talbos ng gabi. Bale, ang ginawa ko lang dito sa talbos ng gabi ay binuhol ko lang ito katulad ng nakikita nyo. Madali lang gawin yan para lang kayo nang bubuhol ng dali. At habang tayo ay nagpapatuloy sa ating pagluluto, gusto ko lang i-shoutout ang mga masusugid nating mga taga-subaybay. Big shoutout nga kay Ma'am Yamota Alona ng Tagum City. Shoutout din kay Sir Rolly Banaobra ng Bicol. At shoutout din kay Maricel Espinosa ng Masbate, Burias Island. At maraming maraming salamat din sa mga walang sawang nanonood at nakasubaybay dito sa aking channel. Balikan natin itong ating nilulutong ulam. Dito nga sa parte ito, inilalagay ko na itong ating panghalong isda. Isdang galunggong nga yung aking inihahalo dito. Pwede naman kayo gumamit ng ibang isda na available sa inyo. At this point, inilalagay ko na itong ating kalamansi juice. 10 pirasong kalamansi yung piniga ko dito. Matapos ko mailagay yung kalamansi juice ay tatakpan ulit natin to. Papakuluin lang natin to hanggang sa maluto itong ating inilagay na isda. Mga 2 minutong pagpapakulo para maluto yung isda ay sapat na. At makalipas nga ng 2 minuto, binuksan ko na ito. Ito naman ay ilalagay ko na ang ating panghuling sangkap. Ito nga yung siling green. Tatakpan ulit natin to at isi-simmer pa natin to kahit isang minuto. Maiga lang ng konti yung ating sabaw. After 1 minute nga ay ito na nga. Lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Then pwede na natin itong iserve. Ito na nga yung ating paksiw na isda na may talbos na gabi. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe na ibinahagi, baka pwede mo naman to i-share. Siya, hanggang dito na lang ako. Bye-bye!